Province of Quezon. Alright. Pagbalik, may barya. Gusto mo buo? Buong barya. <laughs> Buong barya.
seventy-six. thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, seventy, seventy-one.
nine, thirty. <laughs>
seventy-six. Ah, tara na. Woo! Woo! Dami. Oh, lugi kayo sa akin, oh.
Yeah! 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 <laughs> Oh, sikwat dol! Papap dol! Papap! Ngayawa na!
Sana naman na.
So what's up, what's up mga undo, mga inday. Medyo makulimlim guys, no? So ganyan naman lagi yung panahon eh. Biyaheng San Juan, Batangas tayo ngayon guys. Yan, so kasama ko ngayon si G T Rides, andon sa unahan ko. Ayun, so andito pa tayo sa Turbina. Bisitahin natin tong uh, Kuya Oliver's Gotohan, no? Kung uh, hanggang sa ngayon eh gaano pa rin siya ka uh, raming tao na pumipila doon para kumain nitong uh, goto ni Kuya Oliver. Alright. So alam naman natin na matagal-tagal na tong uh, Kuya Oliver's Gotohan. Pero sa ngayon eh, dadayo tayo doon para tumikim, kumain, humigop ng kanyang goto. Ayun, so dito tayo dadaan daw ng uh, Tiaong para makita din natin yung mga magagandang view doon. So ayun guys, kung gusto mong sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click mo na rin yung notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright, so shoutout nga pala dyan kay uh, Kuya Mar and uh, Ate G Sisante. Yun, maraming maraming salamat sa inyong suporta and shoutout na rin kay uh, Marchams T V. Ayun, maraming salamat ganda sa iyong uh, panonood sa aking munting channel. So yun guys, enjoy natin yung biyahe. Ngayon nga pala ay uh, June thirty, twenty twenty-four. So ayan guys, enjoy lang natin yung uh, ating biyahe, ang ating ride. Alright, so andito na tayo sa Alaminos guys.
So syempre dito tayo dadaan sa magandang view. So ito yung bypass road dito eh. Kakanan tayo dito guys para syempre ma-enjoy natin yung sarili <laughs> sa magandang view. Tsaka masilip na rin natin kung ano yung uh, sitwasyon dito sa Alaminos, no? Bypass road na ito. Ayun, mataas na, may tambak na ng lupa doon, no? Ah! Ay, ulan! <laughs> Lagot! Muulan na doon banda sa Quezon, sa Tiaong ata yan banda. Yung sa kanan guys, papunta ng Lipa. Then itong kaliwa, ito yung papunta ng Alaminos. Then San Pablo. Goods. Yan, ito yung dulo din. Yung pakanan, yun yung pa San Pablo. Then yung kaliwa, ito yung papunta ng Alaminos, Bayan. So kanan tayo guys. Alright. Ayun, balik tayo sa highway. Alright guys, malapit na tayo sa boundary ng province of Quezon. So far so good, maganda yung biyahe ngayon ha. Maluwag. Linggo kasi, tapos uh, maaga pa. Province of Quezon. Alright. Alright, nandito tayo ngayon sa bayan ng Tiaong. Malakas dito yung ulan guys, kakatapos lang. Nagpagas lang kami sa Petron. Basta ito, papunta to ng Tagbakin, Tiaong. So tatawid muna tayo. Tumawid kasi tayo kanina, kaya ngayon tatawid tayo uli. Ayan. Ito yung papunta ng Tagbakin. Yan lang din alam ko. So dito guys, magbabagal tayo, no? I-enjoy natin yung kalikasan dito kasi pagkakaalam ko marami tayong madadaanan dito na magagandang view. Ito, dire-diretso nito, San Juan, Batangas. Probinsyang probinsya yung datingan guys, no? Malamig yung hangin, tahimik na lugar, bibihira ang sasakyan.
So ayun guys, tumigil lang kami dito saglit para makita natin sa aerial view. So 'di ba, kita natin mga green na green sa paningin. Alright, yan oh. Ang lawak. So ito talaga yung sinadya namin dito na mga view. Kaya dito kami dumaan. Alright, so pag mga ganito rin kasi, eh huwag tayo magmabilis. Tamang chill lang, no? So yun guys, andito na tayo sa San Juan. Malapit na tayo doon sa kay Kuya Oliver's Gotohan. Yung way na kasi yan, yung papunta ng ano, ng uh, Laiya. So ito dito guys, oh, may malaking puno ng akasya. Then dito, pasok tayo dito. Pag may nakita ka ditong rough road, yun na yun. Kakaliwa tayo dito guys. Ayun, dami sasakyan baby. Pagbalik, may barya. Gusto mo buo? Buong barya. <laughs> Buong barya. Hanap na yung parking guys para sa motor. Ayan, mga four wheels. Tingnan mo kung uh, gaano pa nila ka tinatangkilik si Kuya Oliver sa kanyang goto. Saan ba yon? Dito. Oh, dito hanap tayong parking guys. Dami nakapila oh. <laughs> Daming tao baby. Sheesh! Guys, andito na kami sa kay Kuya Oliver's. Doon kami nakahanap ng parking. Sa dulo. Si puno na doon sa bungad. Saan po order, ma'am? Saan po? Excuse ma'am. Saan po order? Wala pa po. So kukuha pala tayo ng number bago tayo maka-order. So ito, sasabawan na lang. So ito guys, pan take out. Ang dami oh. Binubukod yung sabaw. So guys, sumilong muna kami dito sa lilim habang nag-aantay ng aming order. Number seventy-six pa daw.
seventy-six.
Yan. seventy-six. So yung tinatawag, pang anong number pa? Mga nasa forty plus pa. Uh, So siguro antay tayo ng mga isang oras. So sa mga ganitong lugar, huwag ka mag-iinarte ha, kasi hindi lang ikaw nagugutom. You know? Si Kuya Oliver, oh. Kuya Oliver's Goto. May S pala. <laughs>
Oliver's and Friends Goto.
<laughs>
No? Yung gigil mo sa kain tay, buhos mo na lang sa pagkain mo.
Oo. Paliguan natin sarili natin mamaya ng sabaw. <laughs> Yan guys, nagtatawag doon ng mga number. Yan. Tatawagin yung mga number nyo din. Saka kayo mag-order na kung tawa-tawa lang muna natin yung number natin guys kasi malayo pa.
thirty, thirty,
thirty-six pa, thirty-five, ganon.
thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, seventy, seventy-one.
thirty-nine, fifty. <laughs> Doon sa dulo. Doon sa dulo.
Kami nagpark. Nakita mo naman yung big bike doon.
<laughs> Lagapakan ah.
Bakit
Yun no.
A few moments later.
Yan, may isa tayong ditong import.
Layo pa tayo. seventy-six pa?
seventy-six pa. Ah, thirty-six yung kanina.
Wow.
<laughs> Wow.
Tanghalian.
<laughs> Pero sabi ni Kuya, tayo na lang daw natitira. Baka umalis yung iba, no? Malay mo, no?
Ba't biglaan eh?
Swertihin tayo. Tinawag, tinawag na tayo. Kuya, seventy-six.
seventy-six!
Oh, tara na. Woo! Woo! <laughs> Akalain mo.
Kailangan ba yun?
Akalain mo, binigyan agad tayo ng pwesto. Napaaga tuloy. Nandito tayo. Hindi ako na-nervyos sa ride. Na-nervyos ako pagtawag ng number namin. Okay. Pwede rin. Saan kami kaya? Ah, dito. Ang lawak, oh. Dito tayo sa ano guys. Mahangin. Eto na guys, dumating na. Yung pinapangarap ng karamihan. <laughs>
Mga titipus, mga titimusan.
Ayan, oh. Buti na lang, may reinforce kami, oh. Ayan. Eto na guys, dumating na yung ano. So sa halagang one fifty. Susulitin natin to guys, ha. Talagang bawing-bawi ka rito. Ayun si Idol, oh, iinggitin na yung ibang katropa dong naiwan. <laughs>
Dami. Ah, lugi kayo sa akin, oh.
Mm.
Ah, kaya naman pala binabalik-balikan.
Oh.
A few inches later.
Ayun guys. Nakatikim na sa Kuya Oliver's Goto. And then ito, mag-iikot pa tayo ngayon dito sa Lobo. So ten thirty na ng umaga. Sinuwerte kami guys ha, kasi seventy-six yung number namin. Pero mga thirty-five, thirty-six pa lang tinawag, eh maya maya tinawag na rin kami. Alright. So napaaga yung kain namin. <laughs> Sarap. Kaya naman talaga binabalik-balikan tong Kuya Oliver's Goto, no. Walang tapon, ubos lahat. Sabaw, laman, balat, laman loob, walang langsa. Oo. This is my second time na kumain rito. Eh talaga naman sulit. Ayun, tatlo na kami. Si Idol humabol sa amin kanina. Ito, sabi ni Idol, paglabas dito, ito na yon, dire-diretso lang to. Maganda naman daw yung kalsada rito. So alright, i-enjoy natin. Kapag take out din ako guys ha, dalawang uh, overload. Then yung sa uh, pa-take out, yun one sixty na kasi siyempre may kasama na rin uh, Tupperware, ay yung ano, container. May kasama ng baunan. Then ang daming sabaw, sinama. <laughs> All good. Yeah!
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective.
Yeah! Okay guys, off-road gaming. <laughs> Hindi ko alam kung gaano to kahaba dito rough road na ito, no? Yo. Siya nga pala guys, dalawa na lang kami. Si Idol doon na, umuwi na doon sa kanila, doon sa pamilya niya, doon sa San Juan. Welcome to P P six. Uh-huh. Chill lang tayo dito, rough road. Ang ingay pa ng box ko sa likod. Danger. Falling rocks. Mga ganitong litaw yung bato, huwag mo masyadong prinuhan yung mag-i-skid yung gulong, delikado yan. Yan, pitik-pitik lang guys. Ang lalaki ng bato eh. Mm-mm.
Ginusto mo yan eh. Oh. <laughs> Kakapagod ah. Hindi ka nasanay sa rough road guys, no? Tsaka yung motor mo hindi naman dinesign para sa rough road na to. <laughs> Pero X R M kayang-kaya to eh. Kaso naka-lowered tayo guys. Yeah! Yeah! <laughs> Nakakapagod na nakakatuwa. <laughs> Okay, may semento na uli. Goods na siguro to. Okay. Saan ba? Huh? <laughs> Oh, ganda ng view dito guys. Wow, may mga twisties. Twisties. Oh, sikwat dol. Counter steer dol. Uy. Grabe yung viewhan dito guys.
Parang Dingalan, no?
Oh, ang taas. <laughs> Dingalan be like. Dingalan be like. Yung palusong ka rin galing ka ng ano, anong ano ba yun? Pacific View Deck. Huh, nag-iba yung katawan ko guys. Yung makita ka ng magandang view na nasa taas ka, may dagat, may bundok. Yun oh, may dagat na boy. Papap dol, papap. <laughs> Di ba ang sarap no, mag-ride ka ng ganito. Tapos kakain ka ng goto na templado ni Kuya Oliver. Ay, di ba? Lakas naman. Iwan ko na lang kung di ka mapapawaw. Ito, tabing dagat na tayo guys. Nasa Lobo na ba tayo? Ito guys, rough road ulit.
Agay!
Mm. <laughs> Taas eh. Ito parang mahaba-habang rough road to. Ngayawa na. Uy. <laughs> Sapatos ko. Goods naman. Woohoo! Amazing! <laughs>
A few moments later.
Sana man na.
So ayun guys, tapos na tayo magtambay dito, no? Magmuni-muni dito sa Malagundi Point. So right, let's go. Sarap magtambay dito guys. Pinaplano namin na babalik kami uli. Yeah. Dala tayo ng mga dapat na dalhin. Upuan, kapehan, uh, tinapay, biskwit, ganun, tubig. <laughs> Ha? Ha? Flat yung una.
Ba't yung unahan?
Kaya nga. Hatam, pisto.
Dito na lang, may
Kaya pa? Ay, bomba ka? Sige. Malambot yung ano guys.
natunok siguro to.
Sa unahan.
Natinik, no?
Alright. Matapos ang mahabang rough road, andito na tayo sa Malabrigo Lighthouse. So daan lang tayo guys. Yeah.
Yan nga pala yung Malabrigo Lighthouse guys. So ito na lang yung last, kumbaga last na rough road na dadaanan natin. Grabe yung kanina, ang haba nun ah. Hindi ko alam ilang kilometro yun. Ayun guys, andito na tayo sa coastal road ng Lobo. Ayan oh, medyo natatakpan lang ng mga puno ng Roma. Ayun oh, dagat, di ba? Laking barko guys, no? Ano ba laman yan? Mga diesel? Laki ah. May kargang apat na bola, ay lima. <laughs> So ayun guys, so andito tayo sa likod ng yung Monte Maria oh. Uy! May banggaan boy.
Ah, kasi, oh, kasi tumalsik ka na dyan.
Kotse versus motor. Dandan lang boy. So ayun guys, uh, hindi na tayo pumasok doon sa Monte Maria no, kasi alanganin na sa oras. May pupuntahan pa kami ni J T Ride sa Calamba. Sa ngayon ha, yan lang muna ang aking mai-share sa inyo ano. Yung pagpunta natin kay Kuya Oliver's and then pagtambay natin doon sa uh, Malagundi Point. Alright. So hopefully nag-enjoy kayo sa ating isa na namang ride na ginawa natin, isang pamamasyal. Hopefully eh, na-enjoy kayo. So yun guys, paki-like, paki-share na rin ang ating uh, YouTube channel ano. At syempre, kung gusto mong sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. So kaya, see you next ride and ride safe.